Sa gitna ng kagubatan, naninirahan ang tusong tagapangalaga ng mga puno, si Pilandok. Pero nang mabalitaan ni Datu Usman na ipinagbabawal ni Pilandok ang pagputol ng puno, nagngitngit ito sa galit. "Ano? Sino ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan?" Sigaw ng Datu. Agad niyang inutusan ang pinakamabangis na mandirigma, si Sabandar, para hulihin si Pilandok. Pagdating ni Sabandar, tanong niya, "Ikaw ba si Pilandok?" Kalma lang ang sagot ni Pilandok. "Oo. Pero ako ang Pilandok na bulag sa isang mata. Baka ang hinahanap mo ay yung may dalawang mata."
Eh bakit nandito ka?
Usisa ni Sabandar. "Binabantayan ko ang royal sash ng sultan ng kagubatan," tugon ni Pilandok, sabay turo sa ahas na natutulog sa sanga. Nainggit si Sabandar. "Akin na ang royal sash!" sigaw niya. Pero pagdakma niya sa ahas, biglang pumulupot ito at dinurog ang kanyang mga buto hanggang siya'y mawala ng buhay. Lalong nagngitngit si Datu Usman. Ipinadala naman niya si Somusun kasama ang ilang kawal. Nadatnan nila si Pilandok sa ilalim ng puno. "Bakit nandito ka?" tanong ni Somusun. "Binabantayan ko ang Royal Gong," sagot ni Pilandok, sabay turo sa higanteng pukyutan. "Kapag pinukpok mo ito, lalabas ang ginto at hiyas ng walang hanggan." Nanlaki ang mga mata ni Somusun, hiningi niya ang pamalo ng gong. Nagkunwaring tumanggi si Pilandok hanggang alukin siya ng supot ng salapi. Pagkatanggap nito, tumakas si Pilandok at pinukpok ni Somusun ang gong na biyak ang pulot pukyutan. At lumipad ang libu-libong bubuyog, inatake sila hanggang mamaga at mapasigaw sa sakit. Sa huli, gamit ang talino at panlilinlang, muling nagtagumpay si Pilandok. Pinatunayan niyang ang tunay na tagapangalaga ng kagubatan ay hindi ang malakas, kundi ang tuso at matalino.